<laughs> We came from the church. That's Mom, my sister-in-law, and brother. Sister-in-law.
Oh, over there.
Esther, And another sister-in-law. And our niece. And Ethan. Yeah, this is the daughter of my in-law. This, yeah, very tall. She's going to compete for the pageant soon.
<laughs> It seems there is a visitor here.
Tumutulo yan kasi, guys, kaya pinapaayos. Trinim nila yung ibang mga puno kanina. Ayan. Trim na nila.
Come look. Come here.
Yun, yung mga puno dun. Ibang puno. Ito yung mga trinim nila. Wait lang, anak. Trim nila. Tapos, nakapagtanim na kami ng mga gulay. Gulay. May string onions dun. Tapos, mga sukuma and everything. Ito yung mga tinanim nila kanina. Tapos, ginamasan nila to nung isang araw. Ayan, nakita nyo malinis na sa gilid-gilid. Ayan. Hanggang dun. Inalis nila yung mga damo sa mga halaman. Inayos nila yung pipe dito kasi yung isang sink sa may CR namin, block. Ayan.
I was fixing that thing, put the cement on it.
Oh, it's blocked over there. You see? There's no passageway. Yeah. Naayos na. It's okay na. Yeah. Kahapon, nagpalagay kami ng, ayan, yung DSTV, signal sa TV. Ganito yung akyatan nila. <laughs> Gawa sila ng ladder. May pupuntahan kami ulit ngayon, guys. It's a beautiful day. <laughs> Ayan. Inalis nila yung mga damo, guys, sa mga halaman. Ayan, yung ginawa nila nung isang araw.
Hanggang dun. Ayos nila yung mga damo. Nagpamo kami guys nung isang araw din. Hi Nathan! <laughs> Kasi guys, yung iba may pupunta dito sa bahay, naghahanap ng trabaho. Eh di, maghahanap din si Habi ng ipapagawa. Kasi nga 'di ba, gusto naman nilang kumita ng pera. Kaya <laughs> naghanap lang si Habi na ipapagawa sa kanila para syempre makapaghanap buhay din sila.
Happy!
Ayan. <laughs> Ayan guys, yung naglalaba ng damit namin. Tapos si Ma'am. Mami ni Eli, ni Eliud. Ma'am ni Eliud. That's Daddy's mom. Yeah. Tapos ito yung naglalaba sa amin. Laba. <laughs> Ayan guys, tumutulo kasi dyan. E pinaayos namin kasi syempre, pag hindi naayos, masisira itong kahoy dito. Hindi talaga perfect guys ang pagpapagawa ng bahay minsan. Meron at merong palpak. Hey! Ayan. May pupuntaan kami ngayon guys. Kahapon guys, nai-install na nila yung TV. Ayan yung TV na binili namin kahapon. 50 inches na TV. Haier. Ayan. Binigay ito kay Eliud kahapon na Hakuna Matata. Tapos ito naman binigay sa akin. Ganda nito guys, tignan niyo. Meron nakalagay sa likod. <laughs> Ayan guys, nagtitrim sila. Yung trim nila, ayan, yung paligid.
Oh, chicken. Oh, chicken. Aga maribe ni ribe ngokiet kale chicken will go. Eh?
Second dog.
<laughs>
Dog. Dog.
Yeah, they're gonna lock. Senior is here. Senior will lock the gate.
Yung mga, inalis nila yung mga grass dyan.
Eh?
Nagpamo kami guys. Ayun. Nathan! Get down! Get down! You're helping him? Nagpamo kami. Wow, good job! You're helping him. Very good. Nagpalaba kami ngayon, guys. Kay Mama. Mama, what's the name of your daughter, your son? Mama.
Mama Chebet.
Mama Chebet, yeah. Palaba kami ngayon.
Ayan na guys yung tinanim nila nung nakaraang araw. Oh, buhay na. Buhay na ang mga... Tapos nandito yung mga onions. Managu. Yeah. Oh. <laughs> Sa garden namin. Mama Chebet is there. <laughs> Yeah. Yeah. Let's go. Let's go. Let's go. <laughs> Oh, they're using that to gather the grass. Wow, you're so helpful. Good job. <laughs> Papalitan yung tank. They were going to cement. Cement sila dun.
Then don't go there.
Yung mga cement. Alis na yung tractor. No, it's not like that. You have to go like this and share. And then come back. We have to repeat the game. I think you are going. You are going?